O, itago mo to. Ibaon mo. Ibaon mo sa lupa.
Dini ka, dini ka, dini.
Okay. Kanan.
Kanan, kanan, kanan.
Kanan.
Yan, dali. Ayan na, dali na. Okay na, tingin. Tingin. Oh, tingin. 1, 2, 3. 1, 2.
Magaling na. Pila na, pila na doon. Dali.
Oh.
Akin ito eh. Tapos ibibigay ko.
Magdala ng yelo.
Uy, uy, dali, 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 dali.
Magdala ng yelo.
Pila, pila yung mga bata.
Wala na, hindi
Pila, pila. Oh. Oh, open your hand. Oh, open your hand, ah.
Ayaw pa! Yan!
Ayan, yan. Oh.
Yan. Oh, next, next, next.
Yes.
Oh, ito, ito, ito. Oh, ako na. Ako.
Meron daw.
Ito pa, ito, ito. Ito, ito. Ito yung mga bata.
Nabigyan na yung isa. Ere, ere, ito pa.
Oh, ito, ito, ito. Oh, ito, ito, ito. Oh, tapos dito naman sa Lola Pati.
Yan po ang balong binata ko, Lola.
Wala na, wala na.
Ang pambinata.
Dito sa Lola Pati, ito tatapat sila.
Sa iba, sa iba naman.
Never mind.
Akalain mo na, naka-100 naman ako doon.
Ayan, tara. Tara.
Pumunta na kayo doon.
Tara.
Uwi na ka sila?
Dikit kayo, dikit.
Oo, tapos salita tayo, oh. Kaya ano mamaya na tawag.
Bahala kayo dyan. Basta kami, pipwesto na.
Oh, pisto mga RBT. Villa Flores. Sare.
Isama mo sila doon.
Tama sila ano?
Puntahin mo dito.
Kuya Eric.
Hoy! Dito ka! Maylin, dito sa tabi.
Huwag sila. Kuya Eric doon.
Yan, nandito ninang mo.
Oh, sila JD.
Oh, sige na, sige na.
Oo.
Ayan, nagkakagulo po sila.
Paninang mo, pinapaskuhan na ako.
Okay.
Yan, yan.
Oh, tingin. Yeah. Yan, dalawa.
Tingin, tingin.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron na, meron na. Okay, isa pa. Waki naman kaya, waki. Oh, waki ha. 1, 2, 3. Isa pa. Oh, isa pa. Hop. 1, 2. Sadya yun eh. Oh, 1, 2, 3.
Ay,
Maglalaro bata.
Laro, laro tayo.
Ah, sige. Oh, paunahan tumakbo, nakaluhod. Mataba, wala naman magagawa.
Nenita, din eh.
Ready? Go! Bakit yan? Bye!
Ay, kasama dapat yan. <laughs>
Kain!
Ah, sumama na yung gusto sumama. Naku, Diyos ko po.
Jen, huwag mong kain.
Sige na, sumama yung gusto sumama. One, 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 two, three.
O, tara!
Kailangan sa artista, may artista rin doon. Oh, tama.
Ayan o, may kasamang artista kami ngayon. Oh, ayan. <laughs> Pula mo. <laughs> Pula. May kasama ko kaming ano, galing pa ho ng, anong lugar to? Saan galing siya?
Switzerland.
Ah, Switzerland.
Oo.
1, 2, 500, 2,500, 3,500, madami na.
Galing din to. Yun, umibabaw! Umibabaw ang 500 ah! Oh. Dini ka, dini ka, dini.
Okay.
Yan, dali! Ayan na, dali na!
Wala na, wala na. Go, go! Kasi na, ikaw na Ano?
Ako naman. Si Mrs., si Mrs.
Halo, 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 halo.
Yan.
Okay, go, go, go.
Teka, oy, teka. Aba.
Alam ko natin.
Ako dapat magpapila. Wala na sinabi ko magkano yung amount. Ano nanay?
Wow! Sino nagbigay niyan? Net.
Tapos, pag pinindot nyo dito.
Wow.
Ayan. Pag pinindot nyo dito, ganyan.
Ayan, nakatanggap na naman sila ng mga regalo.
Ganyan. O, di ba?
Swerte talaga ni Maylin. Ba, may electric pa pala yan?
Lipstick. Oh. May electric pa niya. Tapos may lipstick. Oh. Di ba magli-lipstick ka, Maylin? Oh. Oh.
Wow. Malamang bukas yan, mga nakalipstick na yan. Nasa bag.
Ayan, kasama.
Ang dami pinuntahan ng mga yan talagang. Ang dami na Paskuhan. Ang dami.
Ayan, kasama si Ma'am.
Ang dami na Paskuhan yan eh. Ito, bigay ito sa kanila din eh.
Diba? Kasi sabi ni Nenita, gusto daw niya
Sa'yo niya, ano sa'yo? Wow, pare-parehas pala sila.
Three angels.
Wow, si Ate Mea.
Chris Maria.
Malamang si Nenita hindi na makakatulog niyan. Magpipindot na yun dyan.
Kahit natutulog yan, nag-lipstick niya.
Nita, mag-lipstick ka rin?
Net, nagpasalamat na, Net. Ha? Yan, oh, ganda.
Babae ni Nito. Parang gumanda na agad si Nenita. No. <laughs> Ayan. Bali, napunta po rin kami dito sa...
Kaya kami ulit kami dito sa Cavite.
Ayan, napunta po kami dito kay Nanay. Magandang gabi po. At ayun, kasama ko si na Mylene at Nenita.
Ayan, nanay, nanay. Ito, nanay.
Ayan o.
Si nanay.
Ayan si Nanay.
Nanay ni Tito Herns.
Ayan po.
Ayan, dito kami sa Cavite.
Kasi nagbanding po ulit kami dito sa Cavite.
Ayan. Namasko si na Mylene, tsaka si Ninita.
At ayun po si Nenita.
Hello.
Ay, oo. Ay si Nia.
Tuwan-tuwa.
Nia!
Tuwan-tuwa. Hello.
Mylene. Nakapasko siya.
Oh, ang dami ng Paskuhan, ano? Masaya na yung kanilang Pasko.
Masaya ba ang Pasko dito sa Maynila?
Ayan, first time kasi nila ma-experience yung ganitong atmosphere ng Pasko. Ayan, napupunta.
Araw-araw, Pasko ngayon. Araw-araw, Pasko kami ngayon.
Pumunta sa kamag-anak. Pumunta sa mga kamag-anak, pag Pasko. Oh, yun yung diwa ng Pasko. Ayan, sharing.
Nakakilala na ba ninyo yung mga magandang lalaki na yan? Ha? At saka yung mga, ano, nakapamasko ba kayo doon? Doon sa mayaman na yun, nakapamasko ba kayo doon? Punta ka dito. Sponsor po rin to.
Ay, thank you kaya. Kay Tita, ano, Maricel.
Ayan, at least po eh, napasaya po ulit namin yung napunta kami dito po sa aming mga sa aming magulang at
Si Nay, maulit namin si Nay.
sinama namin si Mylene para naman po masiyahan sila. Halin nga po tuwan-tuwa sila at nakatanggap sila ng mga regalo. Basta po may lakad kami, lagi po namin kasama sila dahil hindi po namin pwedeng iwan sa bahay. Yan po.
Ay,
Picture na, picture na, picture na. Masaya? Hoy! Masaya ba kayo? Masaya, masaya? Masaya?
Teka lang, kinikilig. Si Mylene.
Oo.
Kinikilig si
Kinikilig ako.
Nadagdagan na agad ng dalawa.
Instant.
Pogi, oh.
Ay, dahil binata na.
May dalaga na.
Ano ba yan? Iwain mo nga, ganda ng...
Bilis naman natin. Hindi, ganda.
Ayan, maganda yan. Oh, oh, si Ninita, oh. Hoy, yung mga kiddos.
Oh, one. Bibilang, 100.
1, 11.
Yan.
Mga artistahin, nakipagtagpo kay Maylin. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyo pagsubaybay sa aking YouTube channel. Ingat po lagi tayo saan man po kayo naroon. God bless po.
Kailangan yun, binata eh. Dalaga.
<laughs>
Ay, binata, dalaga.
Hindi na uwi ito sa Davao.
Nakikita sa kamyas.
Pa, maganda lahi niyan.
Halika na. Ate, sa akin na lang, anak. Sa Tita Nina na lang. Bye-bye, Austin.
Binata na si Kuya.
Tingnan mo naman sabi ko at alis na yan.
Kinilig. Okay. Bye-bye.